Straight to the point.
Nasa pikas bahin, mga higala, ambot man ang panahon na nga nauso man ang mga namuhi ron o mga bitin ha. Ngano man ron nga di man ta init day, di man ta konting uwan, ngano nakabuhi man ning mga bitin ron? Patinda ko ara ba kayo kining diri sa may San Fernando, mga kahigalaan, usa ka reticulated python na missing sa may barangay Magsico, San Fernando, southern part of Cebu, mahigala, na missing. Ang kuyaw ani kung munang ang tagiya kini si D C Chris sa uh, mga higala miingon nga kining maong bitin wa pa man ni makit eh, diha ra ni sa ilang cage kuno kay namo mga magbuhi-buhi ani putin dako ara ba ni mga higala. Unya miingon siya nga muhatag sa reward sa makakita ni ining maong bitin. Pwede ba ni mapakita ng bitin ang sa unahan sa ni San Fernando pakita dong. Dako ni bitina. Mo ni ang San Fernando o mo na ni ang sa Busay sad ni? Dako ning kuana. Mo ni nga bitin mahigala na. Okay. Nakabuhi ni ang San Fernando ni. Oh. Mo ni gipanawagan sa tag-iya ron kung kinsay nakakita ani nini maong bitin. Kay nakabuhi sa halwa. Bida og mao ni mga higalang ko anon dili ra ba ni pit ha? Di mapareha sa iro nga. Wagi siguro mangangkon siguro ani kay ha, mudagan kay siguro makakita ani. Ang sa San Fernando ni. Ba, uh, paminawon ta kuno dong ni audio ni dong. Oh, oh, sama, oh. Mo ni bitina ha, nakabuhi. Dakua ni mga kagilan. Pinangga kay tag-iya ni. Oh. Okay, sa San Fernando ni, lain pang bitin mga higala nga nakabuhi sa ang diri sa may Busay. Bitin nakaeskapo, unya ang nakaparat mga higala unsa ka dako na ning bitin kani sa Busay. Og ngani ang kuyaw ani mga higala kay nakatukob og iring. Medyo dako-dako na ning bitina kay kana bang iring musukol ba gina o mga mga bitin. Pero kanay kay nakatukob og iring, nagpasabot ni nga dako-dako na ning bitina. Na nakabuhi sad mga kaigalaan mo ni ang video be ato sa kunon be. Sige kuno.
Dako nga bitin gipangita karon diri sa housing.
Be sige.
Naman.
La.
Ay.
Oh, mo ni. Uy hala. Uy kadako ako na na.
Ang problema sa
Dili ni siya. Ala, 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 ala.
Uy hala.
Lihok, oh no.
Ang iring ano? Ang iring magita kon.
Hala, awa ni lihok, ning lihok. Oh my God.
Grabiha.
Ning lihok.
Lali man kang iring magikaon.
Na, ala, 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 ning lihok.
Wa kasukol ang iring.
Wala na nakita, na, nahurot na niyang iring na.
Tanaw ang iring. Kuyawa oy.
Dara kay galihok pa, oh, no. No. No, kasi pag
Nakaton sa iring.
No, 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 no. Sige pa, lihok.
Kuyawa, dako ba ning bitina?
La, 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 la. Basig mahulog ang tiil pa. Ay, ang ikog na dako.
Ada dako agi dayo. So kadako ning bitina dayo oy.
Ay, ang tumoy na sa ikog ay nakita. Wala na.
Nakabuhi. So dunay tag-iya ning mahon.
Ning lihok.
Tanaw, tanaw.
Na, la, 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 ning lihok.
Dako agi kayo oy. Ang iring mga higala wa mo silbi.
Wala na nakita. Na, nahurot na niyang iring na.
Oh, dako oy.
Dara kay galihok pa, oh, no.
Kanang iring mga higala mo sukol mga nagbitin pero kani wa ka sukol.
No. No, kasi pag No, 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 no. Sige pa, lihok. Ala, la, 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 la.
To dako oy.
Basig mahulog ang tiil pa. Ay, ang ikog na dako.
Dako oy, gitukob ang iring. Ato kuhaon mga higala report nga Idol Tweety karon dahil sa atong nga pikas kaninya karon mga higala to around live mga higala and direct sa may uh, Barangay Busay di nakita kini mong uh, bitin.
Ay, ang tumoy na.
Yes, Idol Tweety.
D D D Y H P. Tatak R M N Report.
Yes, Radyo Man, Attorney Ruphil, live and direct mismo dinhi sa P B N Housing, Waling-Waling Street, Barangay Busay, uh, ning Dakbayan sa Sugbo. Kung di Attorney Ruphil, naa gyud ta mismo sa kung asa nakita na ang dako kaayong sawa kagahapon, Attorney Ruphil. Pero sa wala pa to nakitaan katong uh, sawa, Attorney Ruphil, pagkabuntag ana kay duna na sila nakita na nga usa ka cobra skin.
Mm.
Kana gani nga kuan na lang, Attorney Ruphil.
Nagluno din nagluno. Nagluno.
Attorney Yes, Attorney Ruphil. Ilang nakitaan ang kanang uh, panit sa kobra, Attorney Ruphil. Humana na pag-abot aning udto na, Attorney Ruphil, nakitaan naman lang nila, Attorney Ruphil, nga nagpaubos uh, pataas, paubos pataas naman ang iring, Attorney Ruphil. Hinungdan, Attorney Ruphil, nga ilahang gilili kung nganong ingato ang porma na sa iring, Attorney Ruphil, ug paglili gyud nila dinhi sa may uh, uh, buho dire, Attorney Ruphil, nakitaan gyud to nila ang uh, katong usa ka dako nga sawa, Attorney Ruphil.
Unsa man nimo sawa Tweety, uh, Idol Tweety, naa ni tag-iya or wild gyud na siya nga sawa nga naa diha?
Murag uh, sa atoang uh, pakiginabi po ni First uh, Councilor Jolie, Attorney Ruphil, uh, wala may uh, nakaingon nga naay tag-iya ato, Attorney Ruphil, kay kaga ato pong uh, mga niagi na mga mga last year to, Attorney Ruphil, kung ato ang uh, mahinumduman nga uh, diri pud tong dapita, Attorney Ruphil, sa taas ra gyud aning uh, uh, mo ang gikahimutangan karon, nakit-an pud sa usa ka dakong balay ang kini nga maong bitin, Attorney Ruphil. Possible nga mao ra pud gihapon ning bitina.
Mhm.
Katong nangguba og mga gamit dito, Attorney Ruphil, niya nay mga iro mao to dito, Attorney Ruphil, niya ubos ana nga bahina, Attorney Ruphil, naa na po diri katong dakong bitin, Attorney Ruphil, kung diin nakatukob na gyud siya ani nga maong iring, Attorney Ruphil.
Mm. Tay pa ha, Idol Tweety, busay man guna Idol Tweety, daghan na ba'y mga maganahan ng busay, na bay mga mag-date-date din sa busay.
Wala noon niya.
Dako-dako man ang kalasangan diha kanang uh, kanang Mountain View, dako na ang kalasangan din ha, kanang padong dito sa Tops o kanang kuan na ubos-ubos na asa dapitan ni exactly. Naka oh.
Ubos ra, Attorney Ruphil. Musaka lang kagamay, Attorney Ruphil, gikan sa Barangay Hall, musaka kagamay niya dayon na naay kan-anan rang bag-o, Attorney Ruphil, kung diin na naay mga kubo-kubo niya naay paliko pa kung gikan gyud ka sa sa ubos nga bahin, Attorney Ruphil, naay paliko nga pa left, Attorney Ruphil, pa wala nga bahin.
Mm. Mhm.
Dinha, Attorney Ruphil, mo wala ta, Attorney Rufil, unahan lang gyud.
Nakaabot na si Mister A na, Mister A wala pa.
Wala pa kaabot, Attorney Ruphil.
Ah.
Naamay pa wala nga bahin, Attorney Ruphil, nga
Mm.
Attorney Ruphil na ay padiretso na dito sa Mister A O Rufil.
Wa pa ni kaabot sa estasyonan ni Sir Marlon Baula.
Wala pa, Attorney Ruphil.
Aha. So unahan gamay sa Barangay Hall, so unahan day gamay ni sa G M A. Katuto ang atong estasyon sa una dito ko sa una, uh, Idol Tweety, unahan dia.
Ada.
Okay.
Pa o ya.
Kuyawa. Oh, sige, go ahead, go ahead.
Nya dinhi gyud nakita na sigpata na pud to nga mao nga dakong bitin, Attorney Ruphil. Sama ra gyud siya kadako, Attorney Ruphil, sa katong nakitaan gyud sa dakong balay po dinhing dapita, Attorney Ruphil. Nakaguba pod og mga gamit, Attorney Ruphil.
So karon ka na maong bitin, no, nakabuhi ng maong bitin, wala na makuan gipangita sa mga tawa na makita gyud hantod ron.
Karon wala gyud, Attorney Ruphil. In fact, Attorney Ruphil, nagyapon dinhi karon ang atuang uh, mga uh, tanod gani, Attorney Ruphil, giayo po ni nila kay nabuak, gibuak man gyud ni nila kay usa man ni ka parking uh, area dinhi, Attorney Ruphil, na parkingan ra gyud siya sa usa ka private car, Attorney Ruphil. Nga ilang gibuak kay dinhi man to ang uh, kitong uh, bitin, Attorney Ruphil, nga ni tukob og maong uh, uh, iring.
Kuyawa ka kana gibita ang iring dako man ang iring nga day Idol Tweety.
Dako-dako gyud, Attorney Ruphil. Sa kuha gani katong uh, nakabuhi na to ang uh, maong bitin, Attorney Ruphil, ilahan nang nakuha ang katong uh, maong uh, iring, Attorney Ruphil, pero wala na kinabuhi. Makita na to ang uh, tinukuban atong uh, iring, Attorney Ruphil. Og ang iyang naong dapit, Attorney.
So nakuha nila ang iring, nabalik nila kuha day.
Nabalik og kuha, Attorney Ruphil, gibilin sa bitin.
Uy.
Kay nabulabog man gud sa mga tawo, Attorney Ruphil, pagkakita ba.
Oho.
Kay naa man to sa aning ubos. Ang katong nakakita gid, Attorney Ruphil, noon dinhi, Attorney Ruphil, kay nihibong siya nga ang ang isa ka iring ni ambak, apan ang isa wala nakaambak, Attorney Ruphil.
Mm.
Mao dito, Attorney Ruphil, na tukob na sa Attorney Ruphil ug padung na unta lamunon.
Mm.
Nya kay tungod, Attorney Ruphil, na bulabog man ni nga maong bitin kay tungod sa mga tao pod nga nakakita na, nga naratol pod ang mga tao, Attorney Ruphil, mo na nga wala gyud niya na hingpit nga nakaon gyud ang katong nga maong uh, iring, Attorney Ruphil, ug nakuha gyud sa mga residente dinhi.
Mm. Oho, abi na kog may tag-iya ni kay katon sa San Fernando, dunay tag-iya, Idol Tweety, nga nakabuhi sa iyang halwa, mo nang gipangita karon kanin sa San Fernando. But oh.
Karon, Attorney Rufil, walay tag-iya kato gani nakita sa dakong balay gihapon dinhi, Attorney Ruphil.
Katong imong gikubiran sa diha.
Kato ginaa sa balay naka nakaikyas man gihapon to, Attorney Ruphil, nakabuhi gihapon to niya.
Oh.
Karon na gyud ah, kagahapong adlaw kay nakakita na pud sila sa sa makadako at nga maong bitina, Attorney Ruphil, nga nasigpatay na tong uh, balay, Attorney Ruphil.
Mm. Kuyaw din ang lugar lagi diha, Tweety. Daghan daing mga bitin din ang lugar lagi diha, Idol Tweety.
Na daghan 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 gyud, Attorney Ruphil, kay matud pa gani sa mga residente dinhi nga ato ang nakahinabi kaganina, nagtabok sila diri na ay mga manggawas nga mga gagmay nga bitin dinhi. Mao to kagahapon, Attorney Ruphil, pagbuntag kagahapon na nakakita sila og ah, panit sa usa ka king cobra, Attorney Ruphil. Ta, pero pag abot sa udto, Attorney Ruphil, lahi lang nakitaan kaninang dako kayo nga sawa ang ilahang nakitaan.
Mm. Kay kalasangan man guna diha kanang busay, uh, Idol Tweety nya nay mga nay mga river nang naa, nay ginagmay nga mga kwan agos tubig nya kalasangan na padong dito. Ang kuyaw ana og kananaang magsusuroy ka to padong sa Mountain View, dagko kay mga kahoy. Ah, Idol Tweety.
Kana gyud, mm.
Labi pa pagabi mapadate ka dito.
Pero mao lagi na, Attorney Ruphil. Na di sa guro ko, Attorney Ruphil, kay uh, ato ganing Kuya Dodong, Attorney Ruphil, ni apil og pangita nya murag nahadlok man niya kay uh, ato gud ning uh, king uh, Attorney Ruphil, ato ang banakon king man ni si Kuya Dodong mo nahadlok ta.
Kadelikado di ay, Idol. Hmm. Oh. Nahadlok sa banakon.
Nahadlok, Attorney Ruphil, kay Jesus pagkakita guro niya sa ni Kuya Dodong ay murag hadlok ni madakpan gyud ko ani. Motong wa ni gawas, Attorney Ruphil.
Eh kini guro. Oh, kini ko pagkabira, ta, ibalik ko no ang ang tiil sa iring. Mo ni ang tiil sa iring oh, i-rewind ko no gamay dong. Tara mo.
Nagbitay.
Oh. Dako-dako man ang iring niya. Nya kaya niya nga gilamoy. Sus, Ginoo ko.
Dako gid siya nga iring, Attorney Ruphil, matod sa mga residente dinhi.
Tara mo, asa man tong video? Oh, kana dong, kana dong. Mo na ang iyang tiil sa iring. O gibira niya be, bira hinahinay. Tara mo. Oh, oh, to, oh, oh, go, cut, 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 oh, freeze. Oh, tara. Grabe ha, oy. Gitukob so unsa man ang maong bitin ngano niya man naka, nabuhian man niya ng iring iyang gi, gibunalan sa mga tao dito no sa hitabo ang iyang gibuhian og kalit.
Wala, Attorney Ruphil, murag ang kaning bitin, Attorney Ruphil, nakabantay na siya nga daghan na kay mga tao, saba na kay ang palibot, Attorney Ruphil, nga wala pa man niya hingpit gyud nga nakaon ning maong iring nga naa ra man sa uluhan dapit, Attorney Ruphil, mao tong iyahang gibuhian sa iyahang baba, Attorney Ruphil, ug nabilin ang katong maong iring.
Mm.
Kay mo to gikuha sa mga residente, Attorney Ruphil, nakita nila nga duna nay tukob ang kini nga maong uh, iring, Attorney Ruphil, ug wala na gyud kinabuhi.
Kuyawa. Mm, mm, mm. So the malagmit nga maora ning bitina or malagmit lahi nga kauban ra ni nga mga bitin diha katong dako kay bitin nga imong gikubiran diha atong balay nga nisod, Idol Tweety.
Mhm. Oh, yes, Attorney Ruphil, possible pod gitan-aw pod na, Attorney Ruphil, kay basin na magtiayon pod ni Attorney Ruphil, wa pod gyud ta ka ba kay wa man gud nadakpan pod unang higayon nga nianhi ta diri, Attorney Ruphil, nga nisud sa balay nya karon na pod ikaduhang higayon, Attorney Rufil, nga nasigpatan na pod ning usa ka dako nga sawa diri, Attorney Rufil.
Unsa may gilayon katong balay sa una nga imong gianha, ah, dunay dako kay bitin?
Babaw ra gyud, Attorney Ruphil. Babaw ra gyud ani amo ang gi uh, gi kahimutangan karon kung asa nasigpatan pod ni nga maong bitin na ang babaw, Attorney Ruphil, dinha nga balay, Attorney Ruphil, na ay nigawas to nga sawa.
Kuyawa, no? So kuyo-kuyo din na naa ng mga balay diha, diha uh, Idol Tweety, basig musaka na mga bitin din ang kalakiha dag maon.
Kana gyud, Attorney Ruphil, mao pod na uh, gikabalak-an pod sa mga residente dinhi kay uh, daghan man pod inig mga bata dinhi, Attorney Ruphil, kung dili ting klase nay magduwa-duwa niya naay mokalit og gawas nga mga gagmay nga bitin.
Mm. Mm.
Gagmay, Attorney Ruphil, og lawas apan tag-as.
Mm. Kuyawa.
Ato sa mga residente dinhi, Attorney Ruphil. Ang katong mga gagmay nga bitin nga mugawas, Attorney Ruphil, makaya sa mga iring nga naa diri, ubay-ubay man pud ang iring nga naa diri, apan kato gahapon na nga nasigpatan nga maong bitin, Attorney Ruphil, wa na gyud nakaya sa iring, Attorney Ruphil.
Mm.
Kay nakaambak pa man ang isa ka iring. Ang kato na lang gyud isa ka iring ang natukob, Attorney Ruphil.
Mm. Mhm. Stilan.
Karon, Attorney Ruphil, padayon gyapon nilang gitan-aw dinhi sa mga buho-buho dinhi, Attorney Ruphil, kay basin naa pa dinhi ang katong maong bitin. In fact, kagahapon, Attorney Rufil, ilahag gyud ni nga gi uh, atiman ilahag gyud ning gitagaan og pagtagad, wa sila matulog alaunas kadlaw nabtag alas dos, Attorney Ruphil, kay uh, basin gawas.
Unsa oras sa gid ko nakita ni Tweety? Unsa oras sa?
Alas dose kagahapon, Attorney Ruphil, sa udto.
Uy, unya.
Ting pa ni udto gyud nila, Attorney Ruphil.
Mhm. Nya unsa man uh, na kuan nila mo to nagtapok ang mga tao pero nakaikyas ang maong uh, bitin, wala bunali na dayon, Idol Tweety.
Wala nila jud ay ibawan ato pa, Attorney Rufil, ay gamay kaayo nga nga kanang buho ra, Attorney Ruphil ba.
Mm.
Nasa kilid aning tindahan.
Di man kanang iring nga gibira.
Naay tindahan diri, Attorney Ruphil, niya naay uh, ato pa niya naay gamay, Attorney Ruphil, mao na ang uh, nasigpatan ang maong bitin, Attorney Ruphil.
Mm.
Attorney Ruphil, ilahan na pong isiminto balik, ilahan na lang ning gi uh, tapakan siminto kay uh, kay lagi ila naman giguba tungod pod kay basin ni anha ang maong bitin, Attorney Ruphil, uh, pag anhi dinhi sa atuang uh, mga taga-barangay, Attorney Ruphil.
Mm. So niresponde mga barangay tanod, wa na nila makuan eh.
Oh, niresponde na gihapon sila kani diri, Attorney Ruphil, nang limpyo gani sila dinhi sa mga mga sagbot dinhi sa taas, Attorney Ruphil. Naapoy uh, mga sagbot na ilahang gipanglimpyuhan kay aron na uh, og naa pa gyud ang bitin, masigpatan pa gyud, Attorney Rufil, og uh, madakpan ang kining maong bitin, Attorney Ruphil.
Kuyawa makalisang gyud kay gidako una, Idol Tweety, bitin dako man gid kayo bitina.
Makalisang gyud, mura naman tug mukaon og tao, Attorney Ruphil, matud pa sa tuang uh, mga residente dinhi kay perti gyud ang dakoa, Attorney Rufil.
Kana kay nikaon kog iring, kaning iring nga dako nga iring gikaon. Delikado mo kaon nag uh, baby, uh, Idol Tweety.
Kay Rufil, kay ang iluga niya dito, Attorney Ruphil, matud sa mga residente timba kadak-ana, so ang iyang lawas, Attorney Ruphil, mas dako-dako pa gyud to.
Mm.
Mas dako-dako pa sa paa.
Kuyawa. Sus, Ginoo ko. Okay. So sige, si, sa may kapitan da karon si kuan ba? Kapitan Yudi Sanchez ba gyapon kapitan da ron?
Yes, Attorney Ruphil. Pero kuyog na to karon, Attorney Ruphil, gikuyugan kita diri ang atoang first counselor si uh, uh, Ma'am Jolie, Attorney Ruphil. Ma'am Jolie, maayong uh, buntag, kauban nato si Attorney Ruphil Fernandez Bañoc.
Mm.
Maayong buntag, attorney.
Hi ma'am, may buntag ma'am. Kini ni ang murag uh, unsa may inyong mga pamaagi ani karon nga mura man og kanunay mabisita og bitin ang naa diha?
Amo paminaw ni ani siguro na kana bitaw kana bitin bitaw na na siguro kana bitaw tagiya ba kay kani manggod ng bitina kung hunahunahon ngano diri man gyud siya mopuyo sa Bibin House, nakapila naman gyud mi nakakita. Unya karon mo kadwa unya ato na mo pud balay di man pud sila magpakabana kung usahay.
Mm.
Pero amo alang kanang kutob gabi kutob ni alas onse amo gyud bantayan ning kaning area ha, di man pud nagpakita ning bitina.
Mm. Mm.
Unya dako man kaayo ang amo lang problema basin mukha bata ba kay daghan ba bata nagduwa-duwa diri mo na ang problema nato ron.
Mm.
Nya namatay mga rescuer nagbantay gihapon nang guba na may mga ilahan ang kanang ingon nila na kanang agianan pero agi mi makita ang bitin, attorney.
Oo. Mm. Wala mo kuan nga pahinluan na na diha, uh, atong manduan ang kuan sa barangay nga magkuan na ta general cleaning.
Man ato sila. Naghinlo naman sila, attorney, ang problema lang kung asa naagi ang bitin kay ang bitin manggod pertin dako aba.
Mm.
Unya kalit lang mawa niya sa pertin daghan ang nag-rescue diri gabi eh, og karon og karon naghapsay pa man gani sa limpyo sila, wa gyud ang bitin makitaan. Pero daghan ning gawas sa bitin nagagmay bitaw. Ako paminaw ani mga anak na lang niya siguro anak.
Mm. Mm.
Kay ang diring area manggod kung mga ano ang dagko man gyud na balay. Di man gud ingon na gagmay ba, mga dagko gyud na balay, mga mga ano na bud ma'am, diri mga mga dato na gyud ang kaniya diri mga inana.
Mm, ang problema kay katong sa una pag anak pod ni Idol Tweety, doon na po'y balay din ha nga medyo dako tong balaya pero gisuod pod sa bitin. Di ba ka na maurang bitina?
Oo, mao lagi. Ang among banabana murag dili siguro, attorney, kay kani lahi man gyud bitin na perti man dako agyod.
Mm.
Dako kayo bitaw na dili pareha sila tung una bitaw nga bitin amo nakitaan.
Oo.
Nya karon kung sa biti sa lalaki perti man dako ah, nya iyahang kanang ikog is dako dako man gyud. Among paminaw di gyud siguro basi pag tiayon ba ani ba?
Mm, mm. Mm, mm.
Mao to siya.
Oo. O sige, kay naunsa man ning kalakiha in taon nga kuan man. Ah, sa imong tan-aw, ma'am, kining bitina dunay tag-iya or wild lang gyud na diha?
Di po ko makasulti na wild ani kay kung kanang paras karon diri na sige mi nagpakabana diri sa kana ilang area, wa man gyud manggawas na uban tao bitaw na katong paras nung naagi dito pikas siguro ni ani nakawala gyud siguro ning bitina kay wa man gyud kanang ingon na kung bitin-bitin ra gyud nagagmay di gyud ina nimo mudako gyud.
Mm. Mm.
Siguro akong paminaw basin basin ba basin na tag-iya gyud kay so man
Mm. Kay da, kuan man kay lima ka nibira og iring. Kadako ning iringan nga gibira ning maong bitin.
Oo, mao tong nakakita diri katong babae gahapon pagtuon niya na nagduwa-duwa lang ko ng iring ba pataas pababa pataas ana. Pagtanaw gyud na nila perting dako so nagpanik na sila na niabot ang mga kanang rescuer, maabot ang tanod, abot si Kapyo de Sanchez niya.
Mm.
Karon ang katong bitina di man gyud nakita na perting nilang daghana.
Mm.
So niagi siguro sa ani sa dako-dako na kanang buho baron ani ron. Nya pato, pares gabi na ari mi diri ko mi alas onse kaya mo lang gyud tanawon kay nya na magutong sa kalalaki diri manggawas kuno alas dose.
Oh.
Di ko to mi alas onse. Nya tanang kanal marami mga kanang ano ba nagtanaw na lang. Sige mi bayo la marami mga kanang kakita kabita mga ranger nagtanaw sa lungag. Nawag mi nakita attorney mo na to siya.
Mm. Kabantay po siguro nga naa mo mga tao nagbantay. Ma- Magbantay po ng bitin, tan-aw niya nga kuan.
Siguro. Siguro attorney.
So sa may pamagi, panalitan doon na makakita, matawag lang sa barangay dayon para ma-rescue.
Oh, mo na mo ang anong buhaton permi basta makakita bitin gani tawag sa barangay kay namatay rescuer nya ato ibutang pangalitan sa sako nya ato man i-surrender dito pohon pero as of now abtik man gyud ato mga tanod ana mga rescuer mga pul- tay police mari magmonitor sila baka magrubing ta mo lagi pod mo na nang hunting
Mm. Ma'am, pila na kagagmay bitin ang inyong nakuha diha? So far, kay mo daghang mga bitin ang lugar. Ah.
dagha-daghan naman sila nakuha ato pero ni surrender man pero ang uban mga gagmay man gud attorney gagmay kaayo ba gagmay ra mga anak na siguro to.
Mm. Magagmay ra. Oo. Okay. Oh, bana-bana nimo pila na nakuha sa barangay?
Ang uban gani magdalag ahos, dukduko na ang house, ahos ba? Ibutang sa kanal para mang hilo, ma, mahiluan man ko na anak. Tinuod na.
Mm.
<laughs>
Mamay lang giingon pod. Oh.
Mo lagi pod.
Mabahuan.
Mabahuan ko no.
Oo. O sige, uh, Konsyal, salamat kayo. Konsyal Julius, paghatag panahon na mo sa D Y H P R M N Cebu kay F M.
Salamat, attorney.
Kumoto si uh, Konsehal uh, Jolie Attorney Ruphil nga gikuyugan kita diri sa maong uh, lugar, Attorney Ruphil, aron na ato apong makit-an na ang uh, kung asa jud nagikan ang katong maong bitin, Attorney Ruphil.
Okay, Idol Tweety.
Karon nagpadayon ang uh, ilahang paglimpyo, Attorney Ruphil, uh, sa taas nga bahin aning parking area kung asa nakit-an na ang katong maong bitin, Attorney Ruphil, uh, aron uh, ug uh, kung naa man gani ma-rescue to nga maong bitin, Attorney Ruphil.
Mm, asa tong area hadapit katong na kuan sa video diha napita no?
Oh, diri diri gyud dapita, Attorney Ruphil.
Kani ilahang gilimpyuhan karon.
Oh. Oh, oh.
Ilang gipangtan-aw ang mga buho-buho diri, Attorney Rufil, kay basin
Diin man kunong iring dapita, nganong nagtukob man to niya kalit. Lima ka na kanang iring kaabtik ka na.
naa diri natoy ang iring, Attorney Rufil, nato siya kaduwa.
Hmm.
Duha sila kabuok. Naa sila ani nga may pader, Attorney Rufil, naa sila aning pader kana, Attorney Rufil, naa siya dinha sa may uh, uh, scene, Attorney Rufil, na nag uh, pa up down up down na tong usa ka iring.
Oh.
Apan ang isa ka iring, Attorney Rufil, naka nakaambak man ang katong isa wala naman kaambak, Attorney Rufil, kay natukob naman siya.
Hmm. Hmm.
Motong uh, na kuan gyud, Attorney Rufil. Wa na gyud.
Limang ka iring usa ka abtik ng iring pero nakuha na nakuan siya.
Napa napalupot na gyud sa Attorney Rufil, napalupot na siya atong uh, maong bitin, Attorney Rufil.
Hmm. Kuyawa oy. Alarming ni ha, alarming ni Idol Tweety kay ina ng iring musukol ko ng iring og bitin.
Tinuod.
Pero kani wa sa kasukol.
Tinuod, Attorney Rufil. Mm, wala kasukol, natukob dayon si Attorney Rufil.
So dako gyud ni, dako ni nga bitin. Kuyaw ni mga batang gagmay gagmay bata, kaya niyang tukbon, Idol Tweety.
Ka, Attorney Rufil, ang iyahang uh, ikog, Attorney Rufil, sama ka dako sa paa sa usa ka lalaki, Attorney Rufil.
Hmm. Kuyawa oy.
Unang uh, medyo dako gyud ni siya, mo po na ilahang gikahadlukan karon kay daghan kay mga bata. Nya labaw na to nga naay bag-og yung uh, himugso, Attorney Rufil, lisod gyud kaayo.
Oo. Okay, sige Idol Tweety.
Yes, Attorney Rufil, ato alam po ding sundan, Attorney Rufil, ah, kay nahatag naman po nato ato ang number din hikang uh, Konsehal Jolie, Attorney Rufil, uh, kung uh, ugaling uh, masigpatan na po to nga maong bitin, Attorney Rufil. Kung nato sa atong R M N Patrol sa Speed Pilot Idol Double D, Idol twenty sa I F M ninety-three point nine og D Y H P R M N Cebu, Tatak R M N.
Number one sa balita, number one sa komentaryo, number one sa drama, at number one sa serbisyo publiko. D Y H P R M N Cebu, the official overall number one. Number one.
Salamat Idol Tweety sa imong uh, report. Orbida may gala kini dako-dako na ni nga kuan. Kato nakita naman to dong, kato nakita sa balay dong. Pakita ko to dong. Gamay dong, silingan naman ni. Dili ka ni maora nga bitin or lahi ni nga bitin, pero sa ato pa kung lahi ra nga bitin, kuan ni daghan ni mga bitin na kani oh, kadako ani bitina. Kita kani oh, nagkagubot. Kuan na gud ang audio ani gamay dong. Nagubot po sila sa balay kay gabi dako man nga ni sod. Oh, ang iro mo'y nakabantay. Hadlok siguro ang iro nga sa pitok bunday. Oh. Tanawas kisame, ang bitin kisame. Butang iglingin dong para dali kay makuan, butang ig kuan. Butang og kanang bag uh, kanang ang lingin nga kuan. Puwa, puwa. Dako ay.
Oh, kana kana oh. Kana para makita dayon. Taas sa kisame oh, kuan.
Ti unsa ma
Hingsubay sa kuan. Bintana.
Ate, di man jud ko ana mo.
Ah, nakulbaan ko ni mga helper anang mabay. Oh, dako ah, eh. Oh, pwede dako ah. Nya mao na silinganan la diha, di ba ka ni maora ni nga bitin or baka kung dili ni maora nga bitin day daghan gyud ang bitin nga nga dagko nang naa diha. Labi pa kay matud pa dunay gagmay ko ng mga bitin sa nga makuha. Agoy. Kuyawa no. Ah, mga kini balaya oh, di- kuan man ni nga balay. Giadto ni Idol Tweety. Dato may tagiya ni balaya pero wa man kuan bitin na uh, kini ni angke, musud gyud gyapon ke. Ah, musud gyud gyapon. Nya kini ni ang katong iro gud perting usig sa iro. Duda siguro ang iro og siya baka maoy tripingan ging tripping nga iring. Ato paminawon ko no ang kuan daw may ang, ang iyang ang audio be balikan tong audio hadlok itaw ni kuan kani oh. Oh.
Oo ay.
Ate kadako.
Usig tong iro.
Di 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 pagkadakuha.
Lord.
Di di ka di ka na di ka na
Ti unsa ni ti? Ma Ate, di man jud ko ana mo.
Oo ay.
Ate kadako.
Di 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 pagkadakuha.
Lord.
Di di ka di ka na di ka na
Ang tagbalay nagtuo nga target ani bitin ang ilang iro.
Ti unsa ma Ate, di man jud ko ana mo.
Sige mag-usig iro di nasakpan sa mga helper. Mo to naka kuan sa mo rescue ani. Morning uban na mahigala nga kuan. Eh nabor man ang lugar diha. Kuyawa mga higala oy. O tro, gidak-on sa iyang kuan. Ang size niya mga kahigalaan. As kang ngilngiga oy pagka kuyawa ni kino. Oh, katong sa San Fernando dako to nga bitin pero dunay tag-iya ang kini wild man o may tag-iya ani. Mo uli man pud siya dito sa kuan. Ya kita ka nang oh, kini oh, ya, gihinluan na ni ron. Paita ni mahigala. Sus Ginoo ko. Okay.